Sa nakalipas na tatlong araw, walang tigil na binayo ng malalakas na hangin at ulan ang lungsod ng Baguio. Pero sa paglayo ng bagyong Carina sa bansa, mas lumakas pa ang hanging habagat. Ang lebel ng tubig sa Burnham Lake tumaas. Kaya ang bangkerong si Ronnie pilit na isinalba ang kanilang mga pinapaupang bangka, wag lang ulit malubog sa baha.
Niangat namin siya kahapon. Then kaninang umaga binaba na po namin. Tapos binabantayan namin.
Mas lumakas din ang pagragasa ng tubig sa Siltation Dam sa City Camp Lagoon sa Barangay Lower Rock Quarry. Pati ang ilang bahay sa lugar, pinasok na rin ng tubig baha. Pati ang mga pananim na gulay, nalubog din sa baha. Sa bayan naman ng La Trinidad, sinalba pa ng ilang magsasaka ang kanilang pananim na letsugas matapos malubog muli sa baha ang strawberry field. Sa Kennon Road naman, patuloy pa rin ang pagguho ng lupa sa parte ng Camp six Tuba Benguet. Ang mga bahay sa lugar, pinasok na rin ng baha dahil nabaraduhan na ang ilang mga daanan ng tubig. Ayon sa PAGASA, umabot na sa six hundred thirty millimeters na ulan ang ibinuhos sa Baguio City sa loob lamang ng tatlong araw. Katumbas na yan ng isang buwang pag-uulan.
Kahapon ang talagang malakas, ano? Umabot tayo ng uh, more than two hundred. Sa kanong uh, uh, Tuesday and Wednesday, uh, more than two hundred. Kahapon nga, uh, kulang-kulang na lang ng uh, almost ten millimeters para maging three hundred na tayo.
Pero inaasahang tatagal pa ang mga pag-uulan dahil pa rin sa paghatak ng bagyong Carina sa habagat. Kaya nagbabala ang PAGASA na maging mapagmatsyag ang mga residenteng nakatira sa flood at landslide-prone areas. Naabot na rin kasi ang three hundred fifty millimeters na ulan na threshold o volume ng tubig na kayang sipsipin ng lupa sa Cordillera. Pero paglilinaw ng PAGASA, hindi pa ito epekto ng La Nina.
Nasa neutral uh, condition pa rin tayo ng ENSO, yung El Nino Southern Oscillation, na kung saan nasa normal pa rin tayo.
Patuloy pa rin naman ang paglalabas nila ng advisory sa publiko katuwang ang N D R M C para mabigyan ng babala ang publiko sa inaasahang mga pag-uulan. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.